Dahil po sa pag-ibig ng tao sa kanilang kinikilalang Diyos at sa pag-asang matamo ang kaligtasan at buhay na walang hanggan sa araw ng paghukom, nagsasagawa ang tao ng paglilingkod at pagsamba sa kinikilalang Diyos. Ginagamit po ang mahalagang panahon ng kanilang buhay, ang kanilang lakas, maging ang kanilang mga tinatangkilik. Para po hindi masayang ang ginagawang ito ng tao. Hindi po ba dapat ay magkaroon muna ang tao ng kaalaman tungkol sa tunay na Diyos upang makilala niya ang tunay na Diyos na dapat paglingkuran at sambahin? Ang kaalaman tungkol sa tunay na Diyos, sino po ang dapat tanungin? Sa Malakias 2:7 at 10 pa po, sa Magandang Balita, ganito po ang nakasulat. Tungkulin ng mga saserdote na ituro ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Sa kanila dapat sumangguni ang mga tao tungkol sa aking kalooban, sapagkat sila ang mga sugo ng makapangyarihang si Yahweh. Hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin? Kanino po dapat itanong ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos? Sa mga sugo ng Panginoong Diyos. Ano ang pagtuturo ng mga saserdote, ng mga sugo ng Panginoong Diyos sa kanilang panahon tungkol sa Diyos? Ang Ama, ulitin ko po, ang Ama, ang iisang Diyos na lumalang sa atin. Itanong po natin sa pinakadakilang sugo, sino at ilan po ang tunay na Diyos na dapat kilalanin ng tao at gaano kahalaga na ang tao'y makarating sa wastong pagkakilalang ito? Sa 1:17, 1 at 3 pa po. Ang mga bagay na ito'y sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo.
Noong magturo po ang mga apostol, walang pagtatalo po ang mga apostol ay mga sugo. Sino rin po ang kanilang ipinakilala at itinuro na iisang tunay na Diyos? Sa unang Korinto 8:6 po, saling salita ng buhay. Iisa lamang talaga ang Diyos, ang Ama, na lumalang ng lahat. Mula pa po sa mga sinugo ng Diyos sa panahon ng mga propeta, hanggang kay Kristo at sa mga apostol, iisa ang itinurong tunay na Diyos, ang Ama. Kaya nga po, ito rin ang tinanggap naming pagtuturo kay kapatid na Felix Y. Manalo. Sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Cristo na sugo ng Diyos sa mga huling araw, at ito rin ang patuloy na itinataguyod ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi po kami nagsasawa na hikayatin ng tao na umanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat nasa loob ng Iglesia ni Cristo ang tunay na Diyos. Nasa Iglesia ni Cristo ang wastong pagkakilala sa nag-iisang tunay na Diyos, ang Ama. Hindi po masasayang ang ginagawang paglilingkod at pagsamba, sapagkat magbibigay kaluguran sa Panginoon Diyos at ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Sana po, bigyan po ninyo ng panahon, suriin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo at sana'y marapatin ng Panginoon Diyos na makasama po namin kayo sa mga tunay at wastong paglilingkod sa tunay na Diyos na walang iba kundi ang Ama. Maraming salamat po.